Sa paggawa po ng ating alternative herbal medicine, so ito po ang ating mga kailangan. 6 na pirasong kalamansi or kung ilang piraso ang kaya ninyong inumin, 2 kutsara ng honey, at ilang pirasong dahon ng oregano. Andyan din po yung 2 puso or 2 piraso ng bawang at luya. So kung gaano kadami, kayo na po ang mag-decide. So yung luya po kailangan nating pitpitin or dikdikin. Ano po? So yan po ang ating dinikdik na luya. At ang ating bawang po ay kailangan ding dikdikin or pitpitin. Kailangan din po natin ng isang basong tubig. So ilagay po natin sa kaserola or sa lutuan. At atin pong ilalagay yung mga dinikdik or pinitpit nating bawang at luya. So ito po ay ating papakuluan. So ating pong isalang ang kaserola na may lamang dinikdik na luya at bawang na may isang basong tubig sa kalan. So kailangan po at least yung isang basong tubig ay mabawasan ng konti or hayaan natin na kumulo yung ating niluluto. So habang ating pinapakuluan po yung bawang at luya, so pwede na nating i-prepare yung ating kalamansi. So kukunin po natin yung katas nito o yung juice ng kalamansi, ilagay natin sa baso. So ito na po yung ating kalamansi juice. Balikan po natin ang ating pinapakuluang luya at bawang. Maya-maya po ating i-check kung luto na ba yung ating bawang at luya, at at least po nag-evaporate or kumunti yung tubig. So patalandaan na napakuluang mabuti yung ating ingredient. So ito na po yung ating niluto after ng ilang minuto. So medyo kumunti na yung tubig. So pwede na natin itong hanguin or ilagay sa baso para sa next step. Gaya nga po ng sinabi ko, after natin pakuluan yung ating niluto, so ilalagay na natin siya sa isang tasa.
So ito na po yung ating napakuluang luya at bawang. Atin pong ilulublob yung ating dahon ng oregano. So antayin po natin na lumambot yung dahon. So kapag lumambot na po yung dahon, ito po kasi ay ating pipigain. So para makuha yung katas ng dahon. So i-check po natin yung dahon kung malambot na. So kung malambot na po, atin po itong pigain. So pipigain po natin yung lahat ng dahon para makuha yung katas or ma-extract yung katas at maihalo sa pinakuluang luya at bawang. Pagkatapos natin pigain ang dahon ng oregano, so atin na pong ilalagay ang ating kalamansi juice. So pagkatapos po natin ito, ihalo na din natin yung dalawang kutsarang honey. So pwede po natin itong halu-haluin nang sa ganun ay ma-mix yung mga ingredient natin.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.